Welcome ulit sa channel Mags Works and Hobbies. So, kamakailan meron tayong video about sa pagsasara ng aking shop, no? Itong shop ko. So, maraming salamat sa mga nag-comment na nag-alala, no? Nasayang daw kasi isasara yung shop. May nag-comment naman na uh, akala nila titigil na ako sa pagre-repair kasi nga mahina na ngayon ang repair. So, sa video na ito, ikikwento ko yung mga dahilan kung bakit isasara ko ang shop na ito. No? So, unang-una, pinakadahilan kung bakit isasara ko na ang shop na ito kasi lilipat na ako ng tirahan. No? Uh, from uh, Visayas, dito sa Negros, no? Sa Bacolod. So, lilipat ang inyong lingkod sa Luzon. Which is, ang totoo niyan, doon naman talaga ako una nag-umpisa na mag-repair shop sa Luzon. So, babalik tayo doon kasi may mga circumstances lang, mga decisions, decisions sa buhay na kailangan, no? At uh, pinili nating lilipat doon sa Luzon. At uh, ang totoo niyan, sa una video ko, sinabi ko, ko doon na lilipat ako kasi yung kasama ko nag-stop na, no? Yung kahati ko dito sa shop. Which is nagkataon lang. Kasi ang totoo niyan, halimbawa, uh, ipinagpatuloy niya yung shop, no? Ipagpalagay natin na okay siya. Pero ang totoo niyan, kailangan ko pa rin mag-stop. Kasi nga, lilipat na ako sa Luzon. So, nagkataon naman na nagkaroon ako ng desisyon na lilipat na. So, nung mga time na yon, sa ginawa kong desisyon, yun din yung time na sumama yung pakiramdam ng kasama ko. Kaya kailangan niyang i- itigil, no, yung pagsashop dito. So, talagang nagkataon lang na uh, titigil na siya. At the same time ako, lilipat na rin ng tirahan. Yun. So, ang shop lang ang magsa-stop, pero yung trabaho natin na pagre-repair, andyan pa rin. No? Kasi nga, kahit lilipat ako ng Luzon, uh, sisikapin pa rin natin magkaroon ng kahit maliit na shop. Oo. So, ito pa rin ang trabaho natin. No? Mahal natin ng trabaho ito eh. Kasi nakita na natin yung mga disadvantages, no? At mga advantages sa trabahong ito. So, hindi ako titigil or magsa-stop sa trabahong ito kasi nga nagustuhan ko siya. Unang-una, gusto ko mag-repair, uh, no? Love ko ang trabahong ito. Pangalawa, Uh, family man na tayo. Kaya kung minsan may mga activity yung family, may mga outings, no? Eh, pag employed ka, hindi ka basta-basta makapag-absent. Hindi kagaya nung sa ganitong business, ganitong trabaho, sarili mong shop, anytime pwede ka magsara. Kahit isang linggo, isang buwan, pwede. Basta may pambayad ka sa rent, no? So, kung ipagpalagay man natin na nagre-rent ka. So, di tayo titigil, di tayo magsa-stop sa pagre-repair. Andyan pa rin. So, ang magsa-stop lang ang shop dito, yung lumang shop, pero magkakaroon tayo ng bagong shop. So, lately, di ako masyado nakapag-upload ng mga video about sa repair kasi nga busy ako. May mga dapat ayusin, no? Uh, madami kasing mga junk dito. Yung iba binili ko dati pa. So, kailangan ko i-restore, ibenta. Kailangan ko pa rin uh, ipunin yung mga dapat ibenta, no? Mga tanso, mga metal, scrap plastic. So, maraming trabaho yon. Madami-daming trabaho yon. So, hindi ako masyado nakapag-focus sa paggawa ng video. Pero nagre-repair pa rin ako. Busy ako sa home service, no, ngayon. Uh, kung minsan sa isang linggo, twice lang ako nagre-report sa shop. Kaya wala akong masyadong video na ina-upload. No? Lagi akong nasa labas. So, yun ang update sa ating video. Hindi titigil ang trabaho nating pagre-repair. No? Ang titigil lang ang shop dito. So, maraming salamat sa nag-alala, no? At uh, sana patuloy tayong patuloy niyo suportahan ang ating channel. At uh, patuloy tayong gagawa ng mga makabuluhang video na tutulong sa mga D I Y-ers, no? Sa mga nagsisimulang mag-electronics, sa basic, gustong kumuha ng basic knowledge sa pagre-repair, kahit kahit paminsan-minsan sa advanced repair. So hanggang sa susunod na mga video, mag-upload pa tayo. At uh, ingat kayo lagi.